Tayo po'y pinalad na makakausap ang kinatawan ng unang distrito ng Quezon Province, si Congressman Mark Enverga, na siya namang chairman ng House Committee on Agriculture and Food. Congressman Enverga, Johnny Bañez po, good morning. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Hello, Sir John. Good morning.
Apo.
Magandang umaga rin po sa ating po mga kasama sa araw na ito. Thank you po, Sir John, sa pagkakataon.
Apo. Alright, unang-una sa lahat, ako po magpapasalamat, Kong Mark, dahil napakaaga ay inabala ka namin. Pero syempre, importante, dahil sinasabi nga nila malapit sa sikmura ni Juan at Juana de la Cruz itong pag-uusapan natin, Kong Mark.
Yes, Sir John.
Alright, unang-una sa lahat, ano po ang kahalagahan at kapakinabangan ng mga magsasaka at ng sambayanan dito po sa mga nilagdaang bagong batas ni Pangulong Marcos, specifically ito pong amyenda sa Agriculture Tariffication Act? Kong Mark, go ahead, sir.
Oh, well, Sir John, unang-una, papasalamat ako sa ating mahal na Pangulo. Kung maalala po ninyo, ito po ay kanyang nabanggit na isang prioridad po niya.
Mhm.
At ako ay nagpapasalamat din kay Speaker Martin Romualdez sapagkat nakuha po niya yung buong suporta po ng Kamara ukol nga po sa pagpapasa ng mas pinalakas na tinatawag po natin Agricultural Tariffication Act.
Mhm.
Well, siguro, Sir John, uunahin ko po, napakahalaga po kasi dito yung nabanggit po doon sa first sections, na nakasaad po doon ay binabalik po natin yung regulatory powers ng gobyerno.
Mhm.
Sapagkat, Sir John, sa kasalukuyan, ay doon sa lumang batas ay nawala po ito. So wala po nagbabantay, nagmamasid, walang may alam <laughs> kung gaano karami po yung ating local at saka imported stocks.
Mhm.
Binibigyan po dito, Sir John, ang kapangyarihan ng Bureau of Plant and Industry na pagrehistrohin yung lahat ng mga warehouses, mga traders, at binibigyan sila ng kapangyarihan pwedeng mag-inspect ng mga warehouses.
Aha.
So napakalaking tulong na nito, Sir John, na nalalaman po natin yung ating current supply.
Mhm.
Kung may hoarding man, ay meron po tayong kapangyarihan na pasukin po ito.
Aha. Mhm.
With that also, Sir John, ang maganda po dito ay nabibigyan po natin ang ating pamahalaan na kung sakali na magkaroon po ng pagkakataon na tulad po nung taong 2023 na kung saan ay tumaas ang presyo ng bigas sa world market at nagkataon na wala tayong harvest, lean season po nun.
Alright. Mhm. Mhm.
Ito po, sa wakas mabibigyan natin ng kapangyarihan ng ating pamahalaan na makapag-angkat For emergency purposes lamang, ano, para po naman makatulong po sa ating po mga consumers.
Mhm. Apo. Kong Mark, apo, pasensya na with your indulgence.
So may, yes, Sir John. Yes, Sir John.
Ang lagi nating nagiging, kumbaga, sorry sinasabi ng iba, band-aid solution sa problema sa bigas at palay is yung mag-import. Wala na po ba talagang ibang hakbang or pwedeng gawin, Kong Mark, para ika nga'y ang pinakadulo na lamang at last resort is yung mag-import ng bigas?
Well, Sir John, anuhin ko lang ha. Yun naman po ay linawin ko na po, for emergency situations.
Alright.
Available lang po yung kapangyarihan na yon.
Mhm.
At papunta po doon sa inyong katanungan, hindi po naman, dahil po sa batas din na ito, ay meron po siyang tinatawag po natin Rice Competitiveness Enhancement Fund.
Mhm.
So una po, ayun po yung collection po natin mula po sa pag-aangkat ng bigas. Ayun po ang taga-finance po naman natin sa mga napakahalagang mga programa na pampalakas ng ating sariling produksyon, na kung saan nga po ito na po yung long-term solution na tinatawag po natin para po mapataas po natin yung level ng ating produksyon para hindi po sa mga darating na panahon, hindi po tayo na aasa sa importation.
Mhm. Mhm.
So yun po ang ninanais po natin sa batas na ito.
Mhm.
At Sir John, if you don't mind, ano, banggitin ko lang po, dati po kasi 15 billion ano, yung pinipinansya po natin sa mga mahalagang programa ng production, sariling production po natin.
Alright. Apo.
Pero dito sa bago po natin na batas ay 30 billion na po ang
Nadoble?
earmark na pondo. So doble na po, ano?
Nadoble po? Opo.
Oo. So napakagandang pagkakataon po talaga ito. Kaya tama po sinabi ni Presidente sa kanyang talumpati kahapon na ito po ay magiging isang game changer at ito nga na po siguro yung magiging napakagandang solusyon na po natin para sa pagtataas ng kabuhayan ng ating mga farmers.
Mhm. Opo. Mhm. Opo, pero Kong Mark, ang binabanggit niyo po, long-term solution ito. Kailan po magsisimulang maramdaman ito ng ating mga kababayan? In particular, nasa sektor po ng sakahan, Kong Mark.
Well, Sir John, maganda po ano ang naging resulta naman ng unang-unang tupad nung unang batas po natin, ano, yung previous law ng RTL.
Mhm.
Pero dito nga ano, naging doble na.
Mhm.
Nakita po natin na tumataas po yung level of production po natin. Siguro ang basehan po natin dito, Sir John, siguro po yung ating rice self-sufficiency, yung tinatawag po natin.
Mhm.
So from about 70 mga 68% na umangat tayo to about 80% ng ating sariling kapasidad na po pwede tayo mapakain po natin ang ating mga kababayan.
Mhm. Opo.
So ito po siguro, dahil dumoble na rin po, ay mapapabilis na rin po natin malamang yung ating pong pagkakataon na mataas natin yung production natin, edi hindi na po nga tayo aangkat na, kaya kakayanin na po natin ang sarili.
Mhm.
At hopefully, ang siyempre yung pangarap po natin, Sir John, ay mag-export po tayo ng bigas sa mga darating na
Iyon, doon po ako tutumbok na pangalawa, kasunod na katanungan ko, Mark, eh.
panahon.
Kasi nakalakihan ko po nang alam ko dahil tayo agricultural country, tayo po ang nag-e-export sa mga kapit bansa natin. So darating din po ba ang panahon in our generation, Kong Mark, na mararamdaman natin na tayo ulit ang mag-e-export ng bigas sa halip na tayo mag-import?
Well, Sir John, ako naniniwala po ako doon, ano, na yun po yung magandang, yun naman ang layunin talaga, ano, ng ating pong pamahalaan, particular na rin po, at yun po yung ating sinubaybayan dito sa paggagawa ng ating batas na ito.
Mhm. Apo. Mhm.
So, umaasa ako, Sir John, tiwala naman ako, ano, doon sa mga programa na mapopondohan po nito ay malaking pagkakataon na mapapalakas talaga natin, ano, yung sa ating mga farmers, yung sariling kapasidad po nila makapag-produce ng ating pong sariling palay at bigas.
Mhm. Opo. At makatutulong din po ba ito, Kong Mark, na mahikayat yung mga susunod na henerasyon ng mga magsasaka na sa halip na iwanan nila yung pagsasaka ay manumbalik sila dahil sabi nga nila kumbaga sumuko na yung kanununuan nila hanggang sa kanilang henerasyon, parang naghahanap na sila ng ibang pagkakakitaan dahil nga lugi, hanggang doon na lang po sila sa pagsasaka hanggang sa umabot sa puntong ipinangungutang na nila bago pa man sila kumita doon sa kanilang aanihin, Kong Mark.
Yes, Sir John. Actually, maganda rin po kasi, ano, kalakip din po nito yung magandang programa rin po ng Kagawaran ng Pagsasaka na kung saan nga po yung meron po silang pagpapalakas ng mga farmer cooperatives.
Mhm.
Kailangan din po kasi, Sir John, ano, na makilala po ng ating mga magsasaka na sa pagsasama-sama, pagbubuklod-buklod, ay mas maganda yung mga pag-asa po natin, mas lumalakas, tumataas din po yung ating mga kita kung tayo po ay nagsasama-sama.
Mhm. Opo. Mhm.
Gayun din po, yung tama po yung nabanggit ninyo, talagang yung realidad po ay wala na po tayong, napakatanda na po ng ating mga farmers.
Alright. Mhm.
Sana po mapalakas din po ng Department of Agriculture yung kanilang programa ng Young Farmers Challenge Act, ano, yung kung saan ay tinutulungan nila at binubuksan din, ano, hindi lamang po sa pagtatanim lang, simpleng pagtatanim lang po ang pagkita, kundi maging entrepreneurial po, kumbaga medyo maging may pag-iisip ng pagnenegosyo para po maibalik, manumbalik po yung pagkilala sa potensyal po ng pagsasaka sa ating bansa.
Opo. Opo. Mm. Mm. Alright. Kong Mark, nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may karagdagan pa po kayo mensahe sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga nasa sektor ng agrikultura. Sir?
Well, of course, nagpapasalamat ako, Sir John, muli ano, kay mahal na Pangulong Bongbong Marcos, no, na ito po ay kanyang naging prioridad. Kasama rin po niya kami ano, no, dun sa kung paano namin po naisip yung mga magagandang programa na may sama po natin sa batas na ito. So umaasa po tayo na ito po ay makakatulong lalo tigit po sa ating mga rice farmers at sa ating po mga kababayan, ano, at saka hopefully makatulong po ito sa mga pagbaba ng presyo po sa mga darating na panahon ng ating pong sariling produce na mga palay at bigas. So yun po, Sir John, thank you so much po sa lahat ng sumuporta po dito.
Alright.
Banggitin ko lang, Sir John, siguro si <laughs> of course, Senator Cynthia Villar, yung aking counterpart sa Senate na talagang tinulak din naman po yung batas na ito.
Apo. Apo. Alright. With that, Kong Mark, nananatili po o mananatiling bukas ang himpilan ng programang ito for update on your side. Maraming maraming salamat po, Kong.
Maraming salamat, Sir John. Thank you rin po sa pagkakataon na binigay po ninyo sa akin. Good morning po sa ating pong lahat.
Good morning. Alright. Ingat, sir. God bless. God bless po. Good morning.
Thank you.
Thank you so much.
Sa inyo rin po, Sir John.
Thank you so much.
Thank you.
Apo.